Mga idol, maulan na umaga. Tayo guys sa Welcome Ibingay, papuntang Tagba. Papuntang Tagba tayo, guys. Guys, tayo na sa Capitol. Tayo. Social Center. Dito tayo. Daan natin. Guys, ikot tayo, guys. Ikot. Guys, so, may nagdadaan, guys, mga chika pips. Hi guys, good morning. Tayo guys, Capitol. Basta yung Kathleen bus. Pagdagdag sa viewers, guys. So, para makumpleto yung video. So, may building pa hindi pa natatapos. So, grandstand. Yan, grandstand. So, guys, puntahan natin, guys. Guys. Grabe. Video ulit si Chris TV. May kompre. Daan natin yung kompre. Tayo. Daming mga estudyante dito, guys. Ano, papasada. Guys. So, tayo sa may paaralan. Kung sa comment lang kayo kung alam yung lugar to. Basta dito lang ito sa paaralan ng Masbate. Ito, daan natin terminal na ano, mga eroplano. Gusto, Masbate. Tayo.
Sana hindi pa to mag full storage para tuloy-tuloy yung video. Guys, magdadaan, guys. Ayan. Airport. Sa airport. Shortcut tayo, guys. Follow nyo lang yung video. Saka share na rin para palagi kayo updated sa susunod na video, guys. Tayo crossing. Tayo, guys, crossing, guys. Crossing, guys. Crossing tayo. Crossing tayo, guys. Star Bike, mga ano ng mga
Shout out dyan sa mga vlogger din. Mga sikat vlogger. Oh, nagbibideo lang ako, hindi naman ako sikat.
Guys, start pa tayo, guys. Start tayo, guys. Traffic. Maulan kasi. Maulan. Diyan, papuntang nursery yan. Papasok dyan, papuntang nursery. Ito, diretso. Diretso tayo, guys. Tayo. Papuntang Kagba, guys. Papuntang Kagba tayo, guys. Guys, pili na kayo, guys. Ito, guys. Pili lang kayo. Guys, maulan. Maulan. Crossing. Tayo. PhilHealth. Records, mga pizzahan. Maulan yung pagbibideo natin, guys. Dito mga
Storage. Doon natin sa ano, guys. Stop muna natin, doon tayo sa dulo. Ba na, guys. Puntahan natin ditong Gaisano. Ito. Gaisano. Gaisano yan, Masbate. Parang Masbate. Masarap dyan magpalamig. Galing sa mainit, punta dyan. Lamig dyan. Tayo, tagpa. Tagpa na to, guys. Tagpa. Tawid. Comment lang kayo kung sinong taga Masbate rito na alam yung binibidyoan ko. Tagpa na to. Motor Star. Parang ano to, mahigit 3 minutes. Mahabang video to. Sana kayanin pa. Hindi ma-full storage. Umabot pa ng 5 minutes. So guys, stop muna natin. Magpapagasolina pa kami. Mga idol, dito na. Pataas na to. Taas ito, mga idol. Ito yung isang pinapagawang ano, bahay. Ito, mga magandang kabayan to. At saka pinakadulo to. Mga ano, maganda yung view. Magandang view dun sa pinakadulo. Ito, guys. Magandang bahay ito. Magandang kabayan. Ito, kaso yung daanan. Yung mga ano, sirang daanan. Hindi pa natatapos. So, yan. Ito, guys.
Man, pinakadulo to. Maganda talaga, ano, magandang tanawin. Yung ano, isang bahay, maganda rin. Okay. Kami ah. Oh, bundok. Bundok sa taas. Malaking bato. Okay. Lapit tayo guys sa ano, iikot lang tayo. Gumagawa. Tatapon kasi kami ng mga kahoy na hindi na ginagamit. Plywood to, kagubatan. Kagubatan. Maganda dito guys. Maganda. Ito mga kasama natin guys, papakita ko kasama namin. Okay, bundok na oh. Pero mga magandang bahay, mga magara. Mga magarang bahay dito. Siyempre, palusad lang, pre. Palusad lang.
Ha?
Palusad lang. Ito guys, baba muna tayo guys. Ito, driver ko guys. Papatras, ito nagtatrabaho. Hi fans! <laughs> Shout out! <laughs> Ayan guys, gumagawa ko ng bahay. Ayan sila, nasa loob. Ayun, may nag-aayag. Hanggang dito na lang guys. Sa susunod na lang na video.